Ayan, ako naman ang mag-unbox ng mga regalo na natanggap ko. Ayan, akin na yung gunting. Diba, kapag nagbibigay tayo, tatanggap din tayo. Yun yung principle ng giving, sowing, and reaping. Kung anong tinanim mo, siya nga anihin mo.
Sowing and reaping.
So, pag nagtanim ka ng pagbibigay, pag nagtanim ka ng mabuting bagay, aani ka rin. So, kapag nagbibigay ka sa iba, lalo na para sa kaharian ng Panginoon, <clears throat> sa mga bagay na panlangit, ikaw din ay tatanggap.
Amen. Amen.
Ayan. Kaya maraming blessing na na-receive ngayon. At ilan lang to sa mga na-receive namin blessing this Christmas 2023. At sisimulan ko na. <clears throat> Ito ang regalo sa akin, Christmas gift sa akin, ng aking hipag, kapatid niya. So ayan, tingnan natin kung ano laman. Alam niyo, ang sarap ng nagbibigayan kapag Christmas. Kahit hindi Christmas, kahit na anong panahon, masarap sa pakiramdam yung nagbibigay.
At tumatanggap, siyempre.
Ayan, tignan niyo naman. Niregaluhan ako ng pang-eyebrow. Alam na alam ng kilay is life. <clears throat> Ayan, oh, tignan mo naman. Maroon eyebrow pencil. Crayon. Ayan. Thank you. Bakit alam mo na pudpud na yung pang-eyebrow ko? Talaga lang, pudpud na. Paubos na talaga. Alam ni Lord na pudpud na yung eyebrow ko. At tuwing aalis ako, attend ako ng church, nag-eyebrow muna ako. Kasi kilay is life nga eh. Kaya pinalitan na ng bago. <laughs> Ayan, may bago na ako. Eyebrow. Thank you, Lord. At thank you sa buhay na nagregalo kay Ube. At ayan, meron akong pang massage. Head massage. Ayan. Kapag sumasakit na yung ulo ko sa mga ginagawa ko, meron akong pang masahe ng ulo. Lalagay. Thank you. Thank you, Ube. Thank you sa gift. At ito muna. Galing to kay Vanessa, sa aking pamangkin. Ayan. Tingnan natin. Body wash. Ayan, ang mabango to. Lavender and chamomile. Body wash, Bath and Bliss. Ayan. Ano. Ang dami nito siguro. Siyempre, pagka naglalagay tayo ng ganito, hindi naman madami-madami, di ba? Kaya, maraming gamit ito. Ilang beses ko ito magagamit. Kaya, thank you! Thank you sa nagbigay. At may kasama pa siyang, ayan, may kasama siyang duster.
Alam ko duster to kasi hindi naman ako bibigyan nun ng buong tela tapos papatahi ko pa. Ayan. Oh, bagay ba? Oops, naputol na ang katawan ko. Ang haba ah. Ang haba oh. Oh, I like it. Ang ganda. Oh, di ba? Ang ganda. Thank you, Vanessa. Gusto, gusto ko to.
And so, and so, Pastor Soren.
The best. And kay Pastor Pastor Sorens. Ayan, thank you. At ito rin, galing kay Sister Anna Marie. Ito, kamo itong Sister Anna Marie. Love na love ako nito. Thank you, Anna Marie. Thank you, Sister Anna Marie, sa love mo sa akin. Lagi mo akong naaalala. Lalo na kapag Christmas. Ayan, Sweet Honesty Avon Skin Softener. Mabango yan. Mahilig ako sa mga pabango, sa mga kolon, yan, mababango, perfume na ano, na spray or liquid or oil-based. Yan. Sabon. Basta mabango. Gusto ko. Bango na ako, Dad. Amoy mo. May kiss pang kasama. Ayan. Ang bango. Thank you, Sister Anna Marie. At eto, galing to dun sa isang kapatiran din namin. Kasama ko lagi nagsasayaw, si Rochelle. Ang goat milk. Na-reels ko na to one time, pero ulitin ko siya ngayon at saka tong alcohol. Maganda ang goat milk sa skin. Nakakakinis, nakakaputi. Kaya, thank you, Rochelle, dito sa binigay mong Christmas giveaway. Kasama ako sa nabigyan. God bless you. At nung Christmas party namin ng leadership, nagkaroon kami ng exchange gift. Ito ang aking na-receive. Ayan. Pakita ko sa inyo yung laman. Ayan. Parang maliit siyang thermos. Pag nagtimpla ka ng gatas at magbabiyahe ka, pwede mo lagay dito. At nami-maintain niya yung init ng gatas. Kaya, thank you. Thank you, Lord, sa blessing. At ito rin, umattend ako ng isang Christmas party. Nasama din ako sa nabigyan ng giveaways na ganito. Ayan.
Oops. Yan. Face towel.
Bench.
Bench. Bench face towel. Pink. Ganda, di ba? Ang ganda ng kulay niya. Thank you. Nabigyan ako. Kasama ako sa nabigyan. At ito nga, galing din sa isang kapatiran. Ayan. Biscuit. Mahilig din ako sa biscuit, sawsaw sa kape. Diba? May kasama tong chocolate eh. Ilagay ko na sa ref. So ito lang yung pinakita ko ngayon. Pero almond chocolate yun. At ang almond ay favorite ko. Almond nuts. At galing sa aking ninang, panyo na dilaw. Ayan. Kasi pag naglilinis ako ng bahay, talaga naglalagay ako ng panyo. Ganyan, no? Ano ganyan ko. Para hindi ko masinghot yung mga alikabok direct kasi na-allergy ako sa alikabok. Ayan. Thank you, Lord. Ang dami kong na-receive. At ito pa. Ayan. <coughs> Excuse me lang, at tinubo ko. Ayan. Wow naman! Tignan mo naman ang ating asawa. Niregaluhan ako ng bag. Secosana bag. Ayan. Secosana bag. Alam niyo, maganda rin naman yung brand ng Secosana. Matibay din. At saka, yung texture niya, ayan, pwedeng labhan. Kaya, mahilig kasi talaga ako sa bag.
Bag niya ang bag.
Mahilig ako sa damit, mahilig ako sa mga pabango, mahilig ako sa bag, yan, mahilig ako sa sapatos, at hindi ako mapili. Kahit na mamahalin o hindi, kahit na branded o hindi, basta gusto ko, okay sa akin yun. Yan. At isa sa gusto ko sa mga bag, malaki at maraming bulsa. Dahil pag umaalis ako, marami akong bitbit. Parang bitbit ko na yung aparador ko. Ayan. Kaya, thank you, thank you Lord, thank you Lord sa buhay ng asawa ko. At marami pa akong ibang natanggap na gift, pero nabuksan ko na dati. Ito na lang yung mga binuksan ko. At ito, ang last, galing din daw sa kanya. Dahil, ay hindi pa pala ito. Meron pa ito. Galing sa aking anak. Sa only begotten daughter namin. Sa aming nag-iisang anak. Ayan. Buksan na natin. Tupitin ko na lang. Tingnan nga natin kung anong laman. Masarap nagbibigay. Masarap din nakakatanggap. Pero iba yung sarap na nagbibigay.
Parang
Iba yung sarap sa pakiramdam na nagbibigay. At natutuwa si Lord sa mga giver.
Ayan. Mango. Brand nito ay Mango. Ayan, tignan mo naman, ang brand nito ay Mango. Branded. Ang brand na Mango ay mamahalin kahit sa mga damit. Ayan, tignan mo naman. <laughs> Tignan mo naman.
Mahal yan.
Thank you, Nak. Oh. Palitan ko na yung salamin ko.
Mm.
Yan na, layas na tayo. Ganda. Bagay ba sa akin? Bagay ba sa akin, Dad? Ayan, tignan mo, oh. Pwede na. Pwede na akong kumanta.
<laughs>
<laughs> Pwede na akong kumanta sa tabing kalsada. <laughs> Ayan, ang ganda niya, ah. Ang kapal niya. Alam niyo kasi no isang araw talaga, para ako nagkaroon ng sore eyes kasi yung sobrang sipon ba, nagmuta-muta talaga ako. Tapos nagsuot ako ng sunglass ko. Maluwag siya, nahuhulog, nahuhulog. Tapos balak sana bumili ng bago. Pero buti hindi ako bumili kasi ito, pinareceive ako. Alam talaga ni Lord yung kailangan ko. Yan. Okay na. Okay na, alis na tayo. <laughs> Suotin mo na yung short mo tsaka yung bagong t-shirt mo. Ika na. Dala mo yung bag mo, isuot mo na.
Mm.
Alis na tayo. <laughs> Ayan. Thank you, Nak. Thank you sa salamin. Branded pa. Mango. Yan. Alam ko branded yan kasi yung anak ko hindi magre-regalo yan ng basta-basta lang sa akin na daddy niya.
Yung sa akin, Uniqlo.
Yan. At ito naman, ang galing sa akin, nag-iisang asawa. Ayan. Yan lang naman asawa ko, wala namang iba eh. Yan lang naman kabiruan ko lagi dito sa bahay. Sabi niya nga, lagi ko siyang binubuli. Eh, wala naman ako ibang bubulihin. Siya lang naman. Kami dalawa lang naman magkasama. <laughs> Pero love na love ko yan. Kahit matanda sa akin yan ng 10 taon, <laughs> love na love ko yan. <laughs> Love na love ko yan. Ayan. Ano kaya itong malaking karton na to? Baka sabon to ah. Baka paglalabahin mo ko ah. Talaga naman, nakakarton pa. Tinira ko na yung karton. Tinira ko na yung balot. Baka gamitin mo pa sa susunod na Pasko eh. <laughs> Baka i-recycle mo pa eh. Ano kaya laman nito?
Mm.
Kinakabahan ako.
Gantuhan mo.
<laughs> Ano kaya laman nito? Ikaw pa excited kaysa sa akin eh. Magugustuhan ko to. Sure ka?
Siyempre.
<laughs> Sure ka? Yan.
Hindi mo na ako, <laughs> binilhan na naman ako ng pantalon. <laughs> Wow naman, tingnan mo, binilhan ako ng pantalon. Saan mo ito binili? <laughs> Yan. Sakto ba sa bewang ko to? Ang laki oh. Diba? Pero yan talaga yung size ko. Thank you, Dad. Binilan niya ako ng pantalon. Ayan. At hindi isa, dalawa. Tingnan mo, oh. Oh. Diba? Alam mo kasi, lagi kasi ako madalas nasa church ako at lagi ako nakamaong, lagi ako nakapantalon. At sabi niya sa akin, bumili ako pantalon. Sabi ko ayoko kasi meron pa naman akong pantalon. So, yung pantalon ko na mga nandiyan dyan na ginagamit ko, eh nakakabit pa naman yung zipper. Kahit na nababaklas na yung mga bulsa, okay lang sa akin yun. Basta komportable at saka maayos pa naman. Sabi niya, gusto niya bumili ako, pero ayoko nang bumili. Kasi, basta lang, ayoko pang bumili. Pero hindi na siya nakatiis, binilhan niya na ako. Ayan, dalawa pa. Siguro pag nilalabhan niya yung pantalon ko, galit na galit na siya <laughs> doon sa mga pantalon ko sinusuot ko. Kaya, para masigurado ko rin ito na kasya sa akin, susukatin ko din sa leeg. <laughs> Ganyan ang ginawa niya. Sinukat niya sa leeg niya yung short niya. Oh, ayan. Oh, kasya. Oh, kasya. Kasya sa leeg ko. <laughs> Kasya din to sa bewang ko. Ha?
Siyempre.
Bakit? Sigurado ka. Grabe naman, yung size ng leeg ko parang size 12 lang eh yung bewang ko. <laughs> Ang laki-laki. Oh, diba? Stretch pa. Oh. Ayan.
Yung isa, sukatin mo sa leeg.
Yung isa din, susukatin ko sa leeg ko. Pag nagkasya sa leeg ko to, kasya sa bewang ko. Uy, maluwag-luwag. Ibig sabihin, ganito lang kaliit ang bewang ko. Ayan. Susukatin ko to bukas. At ipapakita ko rin sa inyo. Thank you, Dad. Ang bigat nito ah. Parang ang mahal nito ah. Ayan. Baka tinipid mo ng husto yung pambili nating ulam <laughs> para bumili ka nito ah. Ayan lang po. At ito yung aming mga natanggap. Again, meron akong bag. Meron akong skin softener. Meron akong panyo at biscuit. Ayan. At saka meron akong goat milk. Meron akong alcohol. Meron akong face towel. Meron akong maliit na thermos. At baon na ng tubig na rin. Meron akong salamin.
Sunglass.
Sunglass. Ayan. At meron akong body wash at duster. So, pag naligo ako, ito susuotin ko pagkaligo ko. At meron akong pang-relax massage, pang-massage. At syempre, dahil nakasalamin na ako, suot ko na yung pantalon ko, pag nasuot ko, nakaligo na ako, at nag-body wash na rin ako, at nag-duster na rin ako, magkikilay ako. At syempre, dadalhin ko na yung bag ko. Halika na, magbibihis na ako, makalayas na. Nakapagkilay na rin. At magbabaon ako nito. Ligo na. <laughs> Bye! God bless! Tapos na. <laughs>